Oh, magsusumba ka, darling?
Oo, saglit lang.
Oh, ganda ng suit ng darling ko, ah.
Maglalaba pa ako, darling.
Ako bahala sa paglalaba mamaya, ha? Pag uwi mo.
Talaga?
Nakasaing na rin ako. Oh, magluluto ako, darling. Sa galingan mo, ha?
Napaka-supportive mo naman.
Gusto ko yung pag uwi mo ito, maasim-asim ka, ha?
<laughs> Parang tanga to.
Ah, sige. Ingat, darling. Galingan mo, ha? Oh, sige na, sige na. Magsumba na kayo.
Grabe, napaka-supportive mo naman kay Sis Bernadette.
Ha? Ito naman. <laughs> Oo.
Oo, napakaswerte naman sa mister.
Uy, sobra naman. Grabe naman yun. Hindi, talagang sinusuportahan kaya si Mrs. sa lahat ng gusto niya. Oh, lagi may bago sa akin, rubber shoes. Kabibili nga niya ng rubber shoes eh. Oh, 8,000 yan eh, yung rubber shoes niyan.
Wow!
Sana all.
Grabe, no? Saka mamahalin yung gamit niya.
Ah, oo, mamahalin mga gamit niyan. Ang daming Zumba wear niyan.
Oo. Kaya nga, oo nga, napansin nga namin.
Linggo-linggo yung nabili. Oo. Ah, ano yan, sinusuportahan ko mga suotan yan pag sa Zumba eh.
Grabe no, napaka-supportive, pogi pa.
Oh, ito naman.
Hindi totoo yan.
Ang problema yun. Sige na, sagot ko na yung 1 week ng Zumba.
Bola lang yan.
Sponsor ko. Ha?
Wow!
Napakagalante talaga.
Oo, sige. <laughs> Ito naman din naman ako kagwapuhan ka, no? <laughs> Sige na, sige na. Oh, 1 week, sagot ko. Sponsor ko.
Ayan, tara, maghanap na tayo ng Zin.
Oh, sige, sige.
Schedule na natin.
Wow!
Tagal. Nanonood pa akong basketball eh.
Salamat po sa lahat na nagpunta.
Ay, salamat.
Ayan, picture-picture muna.
Tapos na. Oh, ito pa naman. Picture, picture pa. Po, pwede yun. Deserve ng asawa ko yung special award dyan. Tingnan mo, yung Face of the Night, mukhang baluga. Eh, ang ganda-ganda ng asawa ko. Hindi pwede yan, love. Love, ano yun? Oh, pumayag.
Our most energetic, Ate Dina Sikep.
Most energetic, eh, upo nga ng upo yan.
Yan.
Itong misis ko, hindi tumitigil. Ito, ito, ito.
Most Marites for today is...
Best Marites Award. Oh, misis ko yan, misis.
Ah, ganon. Patay ka sa akin mamaya.
Love, patingin ng ano mo, suit mo. Love, maayos ka. Ayoko ng ganyan. Labas na yung hiwa ng dibdib mo. Ano ba yan?
Wow!
Takpan mo yan. Gusto ko hanggang leeg. Sarado yan.
Wow naman!
Ha? Magsusumba ka. Hindi ka magpipicture sa FHM. Wala kang photoshoot.
Wow!
Ha?
Wow!
Zumba ka. Maganda yung kulubang suot para pawisan lalo.
Huh?
Tingnan ko anong susuotin mo pambaba.
Skirt? Maigsi?
Love, Naka-cycling naman ako.
Ano? Ay, kahit sabihin mong nakacycling ka, ayoko. Ha? Hindi. Magpalda ka hanggang saya, saya hanggang paa. Ha?
Wow naman!
Ang maigsi. Oh.
Wow!
Hindi. Wala kang ilalabas sa katawan mo.
Wow!
Ha? Pinapayagan nga pero hindi ka maghuhubad. Ha? Sarado, sarado. O, saan ka na naman pupunta?
Magsusumba.
Magsusumba ka na naman?
Oo.
Kasusumba mo lang kayo ng umaga?
Ay ano ngayon? Ay gusto ko.
Pagbibigyan kita ngayon, ha? Aba naman, darling, sumusobra ka na sa Zumba.
Ay nako.
Dapat may maintenance siya, maintenance, pero dapat alternate ang schedule mo. Bukas, ha, asahan kita.
Ay, may Zumba kami bukas.
Wala ka ng time sa asawa mo, darling. Sa gabi, hindi mo na ako mayakap, darling. Cellphone mo, hawak mo at nagtatag ka sa dami ng video mo. Sumusobra ka na, darling. Hindi mo ako makiss, darling. Ha? Zumba ka ng Zumba. Tampong-tampo na ako sa'yo, darling. Darling, darling, oh. Video kita, darling. Yeah, darling. Taas mo ng konti yung skirt mo, darling. Oh, picture, picture, picture. Darling, post ka ng ano, ganito post, darling. Yeah. Ah, ganda talaga ng misis ko. Yeah. Okay. Oh, sige, sige, darling. Galaw-galaw mo. Hataw, hataw. Yan. Sige, ya, giling mo, giling mo. Oh, galing talaga ng misis ko. Ganda, proud ako dyan eh. Oh. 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 Yan, oh. Dami na tayong pang-grease.
Sana all.
Hindi pa ba tapos yung Zumba dyan?
Late nagsimula, kuya.
Ah, hindi pa pala tapos.
Eh, lagi kita nakikita nandito, no?
Hindi, sinusundo ko talaga yan. Ewan ko ba dyan? Ang sipag mag-Zumba, tamad maglakad pa uwi. Yan lang ang bahay namin eh, kabilang kanto lang, pre. Oh, walang Diyos si misis, oh. Oh, giling na giling eh, oh. Pero pag oh, magaling gumiling sa Zumba, pag sa kama, hindi mamaasahan eh, oh. Halika nga dito, boss, basa ka ng pawis. Ang asim, asim-asim mo, love. Oo. Pero okay lang, maganda ka naman. Ang asim-asim mo. Kasi, wala kang ano eh. Oh. Ano man lagay mo sa mukha mo, pintura? Ay, makeup, oo. Nabang kapal masyado, ha? Oo. Basa ka ng pawis, eh. Ang asim, oh. Ikaw, pinapayagan kang mag-Zumba. Ah, pero bakit si Jin, itong lalaki na to, itong instructor nyo, nakaakbay sa'yo? Ha? Kung nakaakbay sa'yo, suportado naman kita eh. Ba't ka magpapaakbay sa instructor? Ay, natay mo itong isa, oh.
Oh, no.
Hinawakan ka pa sa bewang. Ha? Para kang walang mister. Ha? Gigigil ako sa'yo. Gusto mo, huwag kita payagan sa Zumba? Oh.
Pinapayagan naman kita, darling eh. Hindi naman gano'n. Nagseselos ako eh. Isa pang umakbay sa babar. Gigigil ako. Darling, amin na yung bag mo, darling. Ito eh, mabigat yan.
Thank you, darling.
Sige na.
Sana all.
Sige, okay na. Ha?
Pare, ako din.
Ah, sige, sige. Walang problema. Yung sa'yo. Sige.
Oo, sige na, pabitbit din.
Oo, grupo kayo ng misis ko eh.
Ito na lang. Uy, naku pre, baka pwede pabitbit din ng bag ko.
Sige. Ha? Ah, sige, sige. Walang problema.
Wow naman!
Oo, kagrupo kayo ni misis eh.
Salamat ha.
Oo.
Ay, sa Siena kami.
Oo.
Eh, ako din, pabitbit din ako.
Susuportahan ko kayo. Ah, oo, sige. Walang problema.
Ako, salamat ha. Naku, napakabait talaga ng mister niyo ay Mare, no?
Ha? Ano na sige. Ay, ikaw din. Sige. Sige. Oo.
Ay, teka, ako din. Palagay ito.
Ah, sige.
Oo. Sa'yo muna ha.
Sige na. Suportado kayo. Oo, <laughs> sige.
Ayan, sa'yo muna.
Ah, sige.
Ay, pakihawakan ito, baka mawala.
Ah, talagang dala pa kayo ng kanin, no? Ayos yun, ha. Wala, ulam. Ah, sige.
Naubos.
Ayos. Hindi pa kayo nagdala ng arenola.